Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog natin mga ka-inspired, pag-uusapan naman po natin ng ang mga dahilan kung bakit bababa ang pride ng lalaki kapag hindi ka naghabol. At kung handa na kayong lahat ay magsara po tayo at muli, be inspired! At ang unang dahilan kung bakit bababa ang pride ng lalaki kapag hindi ka naghabol is kasi mag-i-invest siya ng emotion sa'yo. Yan ang unang bagay ka inspired talaga naman. Pag ang isang lalaki ay talaga namang hinahabol-habol mo, eh mas lalong tataas ang pride niya sa'yo. At hindi niya magagawang mag-invest ng emosyon sa'yo o feeling sa'yo. Bakit? Kasi unti-unti ka nang kakalimutan. Kasi napakakulit mo. Diba? Tapos parang mas lalo siyang magsasawa sa'yo, mas lalo siyang magagalit sa'yo, mas lalo siyang sabihin nating, oh, nag-i-invest siya ng emosyon, pero galit, inis. Diba? Kasi lagi kang habol ng habol, nakakainis din kaya yun. Tapos parang wala kang pagpapahalaga sa sarili mo, makikita niya yun. Pero pagka ikaw ang pinakita mo, di ka naghabol, hindi tataas ang pride niyan sa'yo. Diba? At imposible rin na maging stagnant lang. Sabi ng iba, ka-inspired, hindi nga tataas, pero hindi naman bababa. Ano lang, ganun lang. Hindi, imposible yung ka-inspired. Bababa yan kahit papaano. Kasi pinatunayan mong pinapahalagahan mo sarili mo. Meron yung epekto. Diba? Meron yung sabihin nating points. Parang ganon. Bababa at bababa ang pride niya kahit papaano. O yung iba talagang bababa yung pride kasi papatunayan mo sa kanya na hindi ka ganong karupok, hindi ka ganong kahina. Diba? Ang mga hinahangaan sa mundong ito, yung mga malalakas. Ang mga hinahangaan sa mundong ito, yung mga matitibay. Hahanga ka ba sa isang taong mahina? Hahanga ka ba sa isang taong duwag? Hahanga ka ba sa isang taong habol-habol? Mas hahangaan ka niya at bababa ang pride niya sa isang taong tulad mo na hindi siya hinahabol-habol. Kaya, kay inspired, paano yun? Mag-i-invest ba siya ng emotion sa akin yun? Oo. Kasi, iisipin ka niya. Sabihin niya, ba't kaya di ako hinabol nun? Eh, alam ko, mahal na mahal ako nun eh. O ngayon, magmamataas ba siya ng pride ngayon sa'yo? Eh siya nga mismo sa sarili niya, nagtataka siya eh. Ba't kaya hindi ako hinahabol nun? Dati mahal na mahal ako nun. Tapos, paiyak-iyak pa yung dati, nagmamakaawa, kahit ako yung may mali, siya yung nagsasorry, nagpapakumbaba siya, inaayos niya ang relasyon namin. Tapos lahat ginagawa niya para maging okay lang kami, para bumalik ako sa kanya. Pero ngayon, ba't nasa na siya? Hindi na siya nagme-message. Diba?
Di na siya nagpaparamdam. Dapat isipin ng lalaking ganon. Huwag kang maghabol. Bababa ang pride niyan sa'yo. At sa pagdaan ng panahon, sa paglipas ng mga araw at pagtakbo ng oras, talaga naman ka-inspired, ang pride ng lalaki bababa at ang kumpiyansa mo itataas. Dahil mapapatunayan mo sa iyong sarili na talaga namang mas okay ang ganyan kaysa maghabol. At sa katagalan ng lalaki ay unti-unting lalambot din yan ka-inspired. Ganyan, laging tatandaan, pag bumaba na ang pride, lalambot na rin ang puso niyan. Magkadikit ka rin kasi yan yung utak tsaka puso eh. Kaya hindi niya magawang magpakumbaba sa'yo kasi yung utak niya, sinasabihan yung puso niya na hindi, kailangan magmataas tayo. Pero pag lumamang na yung puso niya, dahil pinapanayin sa kanya na hindi ka maghahabol, lumamang yung puso niya, yung puso niya naman ang magpapasunod sa utak niya. At walang magagawa ang utak niya kundi sundin ang puso niya. Talaga naman ka-inspired. Bababa ang pride niya sa'yo, magiging ayos din kayo. Malamang sa malamang ay bumalik yan sa'yo ka-inspired. At ang pangalawang dahilan mga ka-inspired kung bakit ang isang lalaki bababa ang pride kapag hindi ka naghabol is dahil mapapahiya siya sa kanyang sarili. Yun ang pangalawa ka-inspired. Ka-inspired, anong mapapahiya sa kanyang sarili? Alam niyo mga ka-inspired, ang sino man tao, lalaki man o babae, kapag alam na alam mo na mahal na mahal ka ng partner mo, eh sigurado ako kapag lumayo ka, isipin mo na habol-habol siya sa'yo. Kasi sa isip mo, alam mo na mahal na mahal ka niya. Kaya ang inaasahan mo, eh maghahabol yan sa'yo. Diba? Mahal na mahal ka eh. Pero alam ko naman lahat sa inyo, napakita niyong mahal na mahal yung boyfriend niyo eh. Alam ko naman lahat sa inyo, napakita niyong mahal na mahal yung partner niyo, asawa niyo. Pero kahit na ganun pa man, lalo na kung wala ka namang ginagawang masama, wala ka namang ginagawang mali, eh huwag kang maghabol para mapahiya siya sa kanyang sarili. Kasi isipin niya maghahabol ka eh. Pero, inspired, lagi sinasabi sa inyo, kapag kayo ang nagkamali, kapag kayo ang may kasalanan, eh talaga naman kahit papaano, maghabol ka talaga ng konti. Kasi hingi ka ng tawad eh. Hingi ka ng sorry. Ikaw yung nagkamali, babae ka eh. Ikaw yung nagkasala, babae ka. Humingi ka ng tawad. Ngayon, kung ano man ang mangyari, tinatawad ka or hindi, ayaw kang patawarin, eh at least humingi ka ng tawad, nagpakumbaba ka. Huwag kang maghabol ng todo-todo. Gawin mo lang yung part mo. Pero pag di naman ikaw yung nagkamali, ay kung di naman ikaw yung may kasalanan, huwag kang maghahabol. Di ba? Para naman hindi bumaba ang value mo. At mapahiya nga siya sa kanyang sarili. Kasi isipin niya, sigurado ko, yung girlfriend ko, yung misis ko, yung asawa ko, yung partner ko, maghahabol sa akin yan, mga pare. O maghahabol sa akin yan.
Eh kasi, mahal na mahal ako nun. Baliw na baliw sa akin yun. At marami nang na-invest sa akin yun. At di ako kayang tiisin nun, di ba? Ang taas ng pride, mayabang pa. At talagang kumpiyansang-kumpiyansa na maghahabol ka. Kasi alam niya na ikaw ay sobrang mahal mo siya. Ngayon, kung di mo siya habulin, anong maipagyayabang niya ngayon? Mapapahiya sa kanyang sarili at sasabihin niya na nagkamali siya. At magmumuni-muni siya. At makikita niya ang totoo. Ang totoong sitwasyon. At ang totoong halaga mo sa katagalan. Ka-inspired sa isang mga bagay na dapat mong tandaan, isipin, alalahanin at talagang gawin, panindigan. Lalo na kapag hindi ikaw ang may mali, ka-inspired. Sa isang mga bagay talaga man totoo. Mangyayari yan kapag ang isang lalaki nagawa mong hindi habulin upang bumaba ang pride niya at mapahiya sa kanyang sarili. Sa katagalan, sigurado akong magsusorry din yan sa'yo. Magiging maayos kayo at manunumbalik ang dating nararamdaman niya sa'yo, ka-inspired. At ang pangatlong dahilan mga ka-inspired kung bakit bababa ang pride ng lalaki kapag hindi ka naghabol is dahil hindi ka na niya kontrolado. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Anong ibig mo sabihin hindi niya na kontrolado? Eh, syempre naman, siya nga yung lumalayo, di ba? O may problema kayo, talaga namang nagkahiwalay, di kayo nag-uusap, hindi ka na niya kontrolado ngayon. Kontrolado nyo lang ang mga sarili nyo. Eh, ka-inspired, paano pababa ang pride niya? Kung kapag hindi niya na kontrolado. Eh, syempre, kung nakita niya, kailangan di ka talaga maghabol. Tapos, kailangan pakita mong matigas ka at maging masaya ka. Hindi ka niya kontrolado kung sinong kasama mo. Hindi niya kontrolado kung sino yung nakakausap mo. Hindi niya kontrolado kung nasaan ka. Diba? Mga bagay-bagay na dating hawak-hawak ka niya. Mga bagay na kinokontrol ka niya. Pinaghihigpitan ka niya. Hindi na ngayon yun. Kasi siya yung, ano nga, di ba? Hindi nga kayo nagpapakialamanan dahil hindi kayo okay. Alam niyo mga ka-inspired, may isip-isip na lalaki yan. Kung noon, sabihin natin na sa gabi, nagbabawalan ka niya na oh, matulog ka na, gusto ko ganitong oras, matulog ka na. Ngayon, hindi na. Eh, lalayo-layo siya eh. Nanggo-ghost siya, tapos okay naman, may pagalit-galit pa siyang nalalaman. Ngayon, sa gabi, isipin niya, tulog na kaya yun? Alam ko, ganitong oras natutulog eh, pero check na ngayon. Pagtingin niya, online ka pa, madaling araw na. Ba't gising pa ito madaling araw na? Oh, eh, baka may kausap tong iba. Hindi ka niya kontrolado. Ngayon, isip-isipin niya palagi yung sitwasyon mo, kung kamusta ka, anong ginagawa mo, sinong kausap mo. Eh, nagmamatigas siya, ayaw ka niyang replyan eh. Diba? Kaya huwag ka maghabol. Pero pag naghabol ka, Nako, isipin nun, wala kang ibang gawin kundi habulin siya. Isipin nun, wala kang ibang gawin kundi hintayin siya. Mag-isip ka ng paraan para bumalik siya. Ay, lalong tataas ang pride nun. Pero pag di ka naghabol, ikaw ang isipin niya. Lalo na ka-inspired kapag nasanay siyang minamanduhan ka niya. Ngayon, talaga naman, hindi niya alam kung ano mga ginagawa mo. Bagay talaga totoo. Pag ang isang lalaki ay di mo hinabol, ay bababa ang pride niya. Dahil talaga naman, mismong siya sa kanyang sarili ay maraming katanungan ang papasok sa utak niya at puso niya tungkol sa iyo. Bagay na magpapataas ng value mo. Talaga namang kayanin mo lang, ka-inspired. At ang pang-apat na dahilan mga ka-inspired kung bakit bababa ang pride ng lalaki kapag hindi ka naghabol is dahil nawawala ang inis kapag tagal. Yan ang pang-apat ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang galit ng isang tao, ang inis, ang pagkabugnot, diba? Eh, hindi naman yan palagi, hindi naman habang buhay, hindi naman yan maya't maya, o, diba? Walang permanente sa mundo. Lahat ng bagay ay lilipas, diba? Eh, tulad sa bagay na yan, sa relasyon, sa problema, sa pag-ibig sa inyong dalawa. Kung galit man siya sa'yo, eh, wag mong habulin. Lalo kung wala ka namang ginagawang mali. Lagi ko sinasabi sa inyo, huwag kayong maghabol pag wala kayong ginagawang mali o kasalanan. Diba? Eh, kay inspired, bababa yung pride ng asawa ko, ng boyfriend ko, ng partner ko, pag di ako naghabol, tsaka sasabihin natin ganyan ang ginawa, ganyan ang gawin kong dahilan, ay pwede kayo inspired. Kasi, kaya lang naman niya nagmamatigas, kahit naman ikaw pag galit ka eh. Kahit naman ikaw pag inis ka eh. Talagang ang pangit ng pakiramdam mo, galit na galit ka, magmamatigas ka, taas pride mo. Pero palipasin nyo lang, palamigin nyo lang, pahupain nyo lang yung inis, yung galit. Mapapalitan niya ng pagkamis. Mapapalitan niya ng ano, babalik yung logic sa utak niya. Ngayon kasi, emotional, diba? Mataas yung emotional level niya na hindi maganda tungkol sa'yo. Kasi siguro nag-aaway kayo, no? Siguro lagi kayo nagtatalo, lagi na lang ganyan. Ano ba pinag-aawayan niyo kasi? Babae, pera, magulang, biyanan, o kung ano pa man, kay inspired. Hayaan mo lang. Kasi pag galit siya, tapos hinabol-habol mo, eh yung pride niyan, pataas ng pataas. Baka dumating ang araw, di mo na kayang abutin pa yan. Di na magawa ng paraan yan. Kasing habol lang habol, alam, pag galit, hayaan mo lang, pag galit, huwag mong habulin. Pag inis, huwag mong habulin. Pag bad trip siya, mainit ulo niya, huwag mong habulin. Kasi, mawawala rin inis niyan. Kapag lumamig na ulo niyan, yun. Pwede mo siyang kausapin, kamustahin. Or kung wala siya naman ang may kasalanan, tapos siya pagalit, ba't ka mo siya kakamustahin? Dapat siya ang mangamusta sa'yo. Kasi nga, siya nga yung may kasalanan eh, tapos siya pa yung galit. Yung iba kasi, kung sino yung may kasalanan, yun pa yung galit eh. Kung sino yung nagkasala, yun pa yung galit. Sino pa yung may mali, yun pa yung galit.
Eh, pag ganyan, hayaan mo siya. Siya dapat ang magpakumbaba sa'yo. Kaya inspired sa mga dahilan, mawawala ang inis. Pagtagal, huwag ka lang maghabol. Bababa ang pride niyan, tandaan niyo. Mawawala ang inis eh. Gagaan pakiramdam, lilinaw yung isip, magiging good mood. Diba? Bababa ang pride niyan. Tapos papatunayan mo sa kanyang hindi siya kahabol-habol. Magiging okay din kayo, ka-inspired. At naman dahilan mga ka-inspired kung bakit bababa ang pride ng lalaki kapag hindi ka naghabol is dahil pinatunayan mong may value ka. Yun ang panlima at pinakahuli, ka-inspired. Alam nyo mga ka-inspired, napapatunayan mo ba sa lalaki na may value ka pag naghahabol ka? Hindi. Low value ang tingin sa'yo niyan. Dahil ang mga high value, o talagang may tunay na may value, o pinapahalagaan ang sarili nila, ay hindi naghahabol. Ka-inspired. Diba? Pero kung ikaw ay hindi ka maghahabol sa kanya, bababa talaga ang pride niyan. Lalo't makikita niya na may value ka. Doon niya na makikita yung value mo pag di ka naghabol. Tandaan niyo yan. Ano ulit? Doon lang niya makikita ang value mo pag di ka naghabol. Sabihin mo ngayon, salitain mo ngayon, sige. Doon niya lang makikita ang value mo, ano, kapag hindi ka naghabol. Kasi hindi niya makikita ang value mo pag habol ka ng habol. Tandaan niyo yan. Pero pag di ka naghabol, unti-unti, huwag mong madaliin. Magtiwala ka sa proseso. Magtiwala ka sa proseso. Hindi naman yan isang araw o ilang oras. Hayaan mo lang, mamimiss at mamimiss ka niyan. Hahanap-hanapin ka din yan. Rurupok din yan. Lalambot din yan. Bababa din ang pride niyan. Mawawala din ang ego niyan. Mawawala din ang kumpiyansa niyan. At muli kayong magiging maayos. At muli siyang babalik sa'yo. At muling babalik ang attraction. Tataas ang interes. Talaga namang ka-inspired. Ang tinatawag na pag-ibig ay muling lilitaw sa puso niya. At ikaw muli ang hahanapin niya. Manindigan ka lang. Lalo na kapag wala kang ginagawang mali. Lalo na kapag wala kang ginagawang kasalanan. Huwag kang maghahabol. Bababa ang pride niyan at mapapatunayan mo sa kanya, sa kanilang lahat, at mapapahiya sa kanyang sarili, at masasabi niya, oo nga, ang babaeng yon ay may value nga, ka-inspired. So, mga ka-inspired, yun lang po. No? Maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Please huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging update kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko, pakichat ako at ako mismo ang magre-reply at kakausap sa inyo. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!